Naghahanap ka ba ng napaka-peaceful at relaxing destination ngayong summer, pero super affordable at kayang mag-accommodate up to 30 pax sa overnight stay nila? Prices starts for as low as 9,400 pesos sa kanilang 2 air-conditioned room. Isa nga rin pala dito sa pinagmamalaki nila ang napakalawak na space na pwedeng gamitin para sa parking at sa kahit anumang parties o event. At hindi lang yan, ang kanilang mga staff na super accommodating at napaka-friendly. At bago nga gumabi ay masusubaybayan nyo dito ang napaka-astonishing sunset na meron sila. Dito lang yan sa Benerich Private Resort, located lang sa Sapang Putik, San Ildefonso, Bulacan. Kaya naman for today's video eh samahan nyo ako sa biyahe natin ngayong araw. 1 hour and 15 minutes nga lang pala ang naging biyahe namin all the way from San Fernando, Pampanga to San Ildefonso, Bulacan. Available nga din pala sa Waze ang kanilang location, which is yung Benerich Private Resort, kaya naman di na kayo maliligaw at mahihirapan pa sa pagpunta dito. Kung taga Metro Manila naman kayo, e aabutin lang ng nasa 1 hour ang biyahe nyo papunta dito. At pagpasok nyo nga dito ay sasalubong na agad ang mga staff nila na mag-guide sa inyo. Una mo ngang makikita dito ay ang mga naggagandahang halaman at mga puno nila at yung bagong install na steel shade net protection para sa mga magsuswimming. Ang sarap nga naman sa feeling na magsuswimming ka habang may lilim at protection sa araw. Paano ba naman kasi meron sila ditong sinusundan na pH level sa tubig, kaya naman sobrang safe at napakalinis ng pool area nila. Ito nga pala ang kanilang Facebook page at available ang kanilang customer service representative from 8 a.m. to 8 p.m. Kaya naman kung gusto nyong magpa-reserve na ay i-message nyo lang sila dito. At sa kabilang side nga ay makita nyo dito ang kanilang napakalawak na events place na pwede nyong gamitin sa kahit anong events kagaya ng mga birthdays, garden weddings, reunions at iba pa. Ito naman ang kanilang function hall area kung saan ay may libre kang 4 long tables with chairs at may free 1 gallon ka na sa kanilang water dispenser. Magagamit mo din dito ang kanilang super heavy duty at napakagandang JBL Party Box speaker na may kasamang mic. Kasama na din dito ang kanilang chest freezer at refrigerator na magagamit nyo para sa mga food ninyo. Tara at silipin naman natin ang kanilang unang air-conditioned room na kasya up to 20 pax. Dito nga ay meron silang 5 na double deck na full-size bed at may kasama na ring sala na kung saan pwede kang mag-relax habang nanonood. Meron na nga rin pala itong kasamang comfort room sa loob na napakaganda at napakalinis na rin. Dito nga sa unang room eh makikita mo na yung outside view ng pool area nila na napaka-aesthetic at napaka-preskong tingnan. At sa kabilang room naman ay meron silang 1 double deck queen size at 2 full bed size na kasya up to 8 to 10 pax at naka full air condition na rin. Meron din nga pala itong kasamang comfort room sa loob na maaliwalas at napakalinis din.
At dito naman sa labas ay meron silang separate comfort room para sa mga nagsuswimming na pambabae at panglalaki. Pagpasok mo nga dito ay meron nga silang shower room at nakaseparate nga rin pala dito ang kanilang toilet room. Ganon din dito sa kanilang panglalaki ay nakaseparate din yung shower room nila at yung toilet room nila. Kaya napaka hassle free dahil kahit dalawa kayong gagamit ay pwedeng pwede. At dito naman sa kabila ang kanilang preskong-preskong kitchen area na pwede mong magamit ang kanilang mga gas stove, rice cooker, kitchenware at ang kanilang pangmalakasang griller. At balikan nga natin ang kanilang napakagandang pool area na hindi mo akalain dito sa Bulacan mo lang matatagpuan ang ganitong napakagandang Instagrammable na sunset. At huwag kayong mag-alala dahil meron din sila ditong kiddie pool na may kasamang jacuzzi na pwedeng-pwede sa mga bata. Pagsapit nga ng gabi, sino ba naman ang hindi marerelax sa ganitong klaseng view na makikita mo? Napakaganda at napakapayapa ng lugar nila dito. Kaya ano pang hinihintay mo? Sign mo na to para magpa-reserve ngayong summer. Dito lang yan sa Benerich Private Resort. Kindly follow, like, and share my Facebook page. Thank you. Bye!